Oops! Nakakatawang video ito! Grabe, init ko na! Kailangan nating magpalamig! Pabababain ko ang temperatura mo. Oo, mas mabuti na yan. Nangangatog ako. Mababalot na ng yelo. Um, ihatid mo yan sa akin. Ano ba yan? Oo, mas mabuti na. Ang init naman. Pinagpapawisan ako. Ibigay mo sa akin. Hindi! Ibigay mo sa akin. Tulungan mo ako! Hindi! Ibigay mo ang remote. Hindi! Oh, tulungan mo ako! Akin yan! Hindi! Akin! Oh, hindi! Oh, hindi maaari! Kasalanan mo ito? Tingnan natin kung sino ang nauna. Oo, ako ang nauna! Binubuksan ito. Oh, masarap na tsokolate. Ah, anong problema nito? Ang lambot? Anong gagawin ko dito? Hmm, naiintindihan ko. Kailangan malamig ito. Kaya una, puputulin ko ang pakete. Gawin natin ito.
Tingnan mo yan.
Tingnan mo! Pipigain ko ang tsokolate sa ibabaw ng yelo. Magkakaroon ako ng tsokolate na masarap sa puso. Mm, ang ganda ng kinalabasan. Tignan mo kung gaano ito kaganda. Ang galing na ideya. Kailangan natin itong kainin. Mm, ang sarap. At ikaw naman?
Okay. Oh, may chocolate bar din ako. Super! Um, pero frozen. Hindi ko makagat kahit papaano. O, dilaan ito. Mabali ka, stupid chocolate. At hindi ito gumagana. Didilaan ko na lang ito.
At gagawa ako ng iba't ibang mga hugis. Halimbawa, isang bulaklak. Oh, anong ganda? Well, ang sarap naman. Isang matamis na tsokolate na bulaklak ang kailangan mo? Hmm, tingnan natin. Noodles? Masarap ito. Kakainin ko ito ngayon. Aba, oh, ano ito? Nakapirmi ito.
Oh, Diyos ko.
Aba, mm, hindi, hindi ito makagat.
Wow!
Kahoy ito. Paano naman ako? Hmm, isang masarap na merienda. Sakto lang para sa'yo. Napakasarap.
Sarap.
Oh, ang sarap ng noodles! Kakainin ko lahat. Num, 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 num. Ha? Busog na ako.
Ano?
Oh, ako'y nasusunog! Ang anghang! Ang mga chopsticks ko! Diyos ko, tigilan mo na. Oh, hindi! Sandali, natunaw mo ba ang noodles ko?
Ang sarap. Sige, subukan natin. Mm, masarap! Salamat! Iniikot ko ito at pinihit. Akin yan! Oh, pizza! Bubuksan ko ito. Mmm, mainit na pizza. Ngayon kakainin ko ito. Kukuha ako ng piraso. Mmm, anong amoy? Napakasarap. Iyan ay napakagandang pizza. Dapat akong kumain ng isa pang piraso.
Uy.
Buksan mo rin ito! Oo, may pizza rin ako. Pero natatakpan ito ng yelo? Hmm, anong gagawin? Gawa ito talaga sa bato. Kumusta? Mmm, hindi masarap ang malamig na pizza. Oh, Diyos ko. Mmm, hey, gusto mo ng isa? Salamat. Napakasarap niyan. Nag-iisip ako kung ano ang meron tayo ngayon. Isa, dalawa, tatlo. Natalo kita. Binubuksan ko na. Oh, kaunting tamis.
Ano ang problema sa iyo?
Sa tingin ko magiging masarap ito. Pero ano ba ito? Alam mo ba? Hindi ko alam. Pero bubuksan ko ang akin. Chupa Chips! Ang laki! Susubukan ko ito. Oh! Ah! Ang dila ko! Dumikit ang dila! Anong bangungot? Tulungan mo ako! Hindi gumagana? May naisip ako? Isang basong tubig ang makakatulong? Ayan na! Bubuho ako ng kaunti. Ah! Oh, ang dila ko ay nasusunog. Masakit. Oh, salamat. Masaya ako't naging maayos ito. Kaya, ano ang mayroon ako dito? Likidong caramel ito. Kay sarap naman. Galing. Sa tingin ko kukunin ko ang isang straw at gagawa ng mga bula ng caramel.
Oh, wow!
Ganda! At masarap! Ikaw? Hindi, salamat. Ngayon ako o ikaw? Tingnan natin.
Sige.
Meron akong McDonald's. Ano kaya ang nasa loob nito? Mga nuggets ito. Ang sarap! Ngayon kukunin ko ito. Aray! Mainit. Kailangan palamigin. Astig ang mga nuggets na ito.
Wow. Buksan mo ang iyo.
Sige. Sige. Oh, isang kahon ng mga nuggets. Pero ano ang gagawin dito? Buksan natin. Ang mga ito ay frozen na nuggets. Paano ito kakainin? Hindi makagat. Ang tigas.
Oh, oh! At meron akong masasarap. Sa tingin ko, may ideya ako.
Bingo.
Ilalagay ko ito sa plansa ng buhok. Hawakan ito sandali at... Oh! Oh! Uh! Ang init! Palalamigin ko ng kaunti. Mmm, ang sarap. Oh, may naisip akong magandang plano. Ako? Tara na! Hindi tumitingin? Wow! Isang cocktail! Tignan mo! Hoy!
Sige.
Oh, paano nakakaaliw? Gagawin ko ito.
Maganda.
Uy, ano ito? Isang frozen na cocktail? Paano ito iinumin?
Sige.
Ano ang gagawin ko dito? Ah, mas mabuti na. Siguro didilaan ko na lang ito. Ang sarap! Ayos yan! Ang gandang frozen cocktail. Ang may marshmallows. Ngayon, iinumin ko ang matamis na chocolate cocktail ko. Mmm, ang sarap nito! Busog na ako. Ang galing!
Maganda.
Titingnan ko. Hot cakes! At syrup at mantikilya! Ang sarap tingnan! Ang bango! Isang kutsilyo at tinidor. Magpuputol ako ng piraso ng waffle. Kailangan nating tikman ang masarap na ito. Ang ganda naman! Kailangan mong kainin lahat! Oh, pwede ba akong... Sandali! Frozen waffles? Ano yon? Parang gawa sa bato! Imposibleng kainin yan. Anong gagawin? Hmm, hihiwain ko sila. Hindi nakatulong ang kutsilyo at tinidor. Sige, kukunin ko ang lagari. Um, ano ang ginagawa mo? Kailangan maging ligtas. Ayan na. Ngayon matitikman na natin sila. Hmm, medyo matigas syempre, pero kaya kong kainin. Ang sarap! Nagustuhan mo ba ang hamon na ito sa Power Up? Mag-subscribe para hindi ma-miss ang mga bagong video. Kita-kits soon mga kaibigan! Paalam!